Matapos ang pagbisita ng Division Supervision Team sa Camp Tinio Elementary School kamakailan, kaagad na tinalakay ang resulta ng nasabing pagbisita at inilatag ang mga susunod na hakbangin ng paaralan sa katatapos na School Learning Action Cell. Bilang tugon ay binusisi kung paanong mapabubuti ang pagtuturo sa mga least learned skills, gayon din ang pagbibigay ng halimbawa ng mga test questions na alinsunod sa higher order thinking skills. Binahagi din ni Ginang Marcelina Arenas, punong guro ng Camp Tinio Elementary School, ang mga naging komento hinggil sa aspetong pisikal ng paaralan upang makakalap ng partisipasyon sa mga guro na matugunan ang mga pagkukulang dito. Kumpiyansa naman si Ginang Arenas na naibigay ng kanyang pamunuan ang mga nais makita ng mga supervisors sa checklist na nauna nang ibinahagi sa mga punong guro.
Tagumpay na nairaos ang ginanap na carpet supervision dito sa Paaralang Elementarya ng Camp Tinio na kung saan ay naipakita naman ng mga guro at ng mga bata at ganun din ng buong kabuuan ng paaralan ang mga hinahanap nila sa checklist. At masasabi ko na na-meet din naman ang mga expectation. Subalit mayroon lamang mga ilang bahagi na kailangan bigyan ng pansin tulad ng kakulangan sa mga aklat at mga proyekto na kinakailangang magamit din sa pang-akademiko na sa susunod nilang pagbabalik ay inaasahan nila na ang mga kakulangang ito ay nabigyang lunas o nabigyang pansin.
Ito si Katrina Pascual sa pamamatnubay ni DepEd Media Bureau member Allan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd Hour ng DWJJ, Radyo Vision.